Istorya Tagalog Horror Stories.
Batang multo. Nakatira ako sa probinsya. Hindi ako matatakutin. Hindi rin ako naniniwala sa mga paranormal na bagay dati. Pero sadya atang mapagbiro ang tadhana at may mga pagkakataong tila ba pinamumukha nito sa akin na mali ang aking paniniwala. Hindi ko aakalain na personal kong mararanasan at narito nga ako at ikukwento ko sa inyo. Ang bahay namin ay matatagpuan sa dulong bahagi ng aming kalsada. Dead end pagdating sa amin dahil isa kami sa pinakadulong bahay sa kalyeng iyon. Maliliit ang eskinita. Tila isa't kalahating metro lang ang daan papunta sa bahay namin. Katabi din ng bahay namin ay ang bakanting daycare center. Kaunti lang ang pumapasok dahil kaunti lang ang populasyon ng mga kabataan sa amin. Kaya dumating yung panahon na wala nang pumapasok sa maliit na paaralan at inabandona nga ito. Naging tambayan ito ng mga kabataan. Naging venue ng handaan o di kaya'y pinaglalagakan ng patay tuwing may burol. Dahil ang iba ay walang lugar ang bahay nila para paglagakan ng namatayan. Wala kaming tubig noong mga panahong iyon. Naputulan kasi kami ng tubig sa barangay dahil noong mga panahong iyon ay hirap na hirap kami sa buhay. Kaya upang magkaroon ng tubig, hinihintay namin na makatulog ang mga kapitbahay namin. Saka namin tatanggalin yung sinalpak na lock sa gripo namin na na-disconnect ng barangay. Alam naman naming masama pero masyadong malayo din yung iigiban ng tubig sa bahay. Kaya kahit bawal, yun ang naging gawin namin. Isang gabi, mga alas otso siguro yun, habang nakikipagkwentuhan ako sa mga kaibigan ko sa labas ng bahay ng isa kong kaibigan. Napatingin kami sa direksyon ng daycare center. Bali tila labing limang metro ang layo ng bahay nila sa daycare. Nakuha ang pansin namin ng isang batang babae na nakaputing gown at nakapuff o lobo yung parting balikat ng gown. Kaya pansin mo talaga na parang lumang style yung suot niyang gown.
Yung part kung saan namin siya nakita, may maliit na eskinita pero sobrang dilim. Yung liwanag ng poste sa may daycare center lang, yung ilaw kaya nakita namin agad yung bata. Hindi namin mamukhaan kung sino yung bata, kaya nagtakbuhan kami para salubungin sa kabilang main na daan papunta sa daycare center, which is papunta din sa bahay namin, para makita ng malapitan yung bata. Pero wala kaming naabutan. May nakatambay din sa harap ng bahay namin na nagiinuman, pero wala daw silang nakitang bata at kung may bata man daw ay siguradong makikita daw nila iyon dahil nandoon sila sa tapat nito. Kinilabutan kami dahil sino naman yung batang nakagaw na yon. Akala ko ay huling pagkakataon na yon na makikita ko siya, pero nagkamali ako. Ilang buwan ang nakalipas, mga bandang two A M, habang sikreto kaming nagpupuno ng tubig sa mga drum namin mula sa gripo na na-disconnect ng barangay. Madilim nung oras na yon sa street namin dahil nasira yung ilaw sa poste. Walang kung ano-ano ay napatingala ako sa taas ng terrace ng kapitbahay namin. Yung pinaka top floor na walang bubong dahil usually ganoon naman kapag nakaslab ang bahay. Yung pinakataas ay tambayan o sampayan. Nakita ko yung batang babae, pero parang shadow lang siya. Hulmang-hulma yung hugis ng bata at yung gown nito. Pero kitang-kita ko na nakakross yung mga braso niya sa ibabaw ng balustre at inuugoy-ugoy ang ulo niya at nakatingin sa gawin namin. Una, walang batang nakatira sa bahay na yun. Pangalawa, sinong magulang naman ang papayag na tumambay mag-isa ng two A M o madaling araw ang anak niya na nasa edad siyam hanggang sampu sa taas ng bahay nila? Pumikit na lamang ako at nagsambit ng panalangin. Pagdilat ko, nasa harapan ko na yung batang walang muka. Nakalutang ang paa at tila hamog lang ang figura.
Halos mahimatay ako sa takot at hindi makasigaw. Pagkurap ko, nawala din yung bata. Mula noon ay hindi na ulit pa nangyari iyon. Naikwento ko din sa mga taga sa amin yung tungkol sa bata. Sabi ng isang matanda, may kababata daw siya na namatay dahil na aksidente sa labas ng street namin or main road. Pero sobrang tagal na daw noon at bata pa daw ito. Pwedeng yun daw iyon dahil ganun mga damit ang uso noon. Mga nakabukol daw ang balikat. Pasalubong galing sa bubong. Itong istoryang ito ay nangyari sa lugar dito sa probinsya ng Negros. Nagsisimula ito sa letrang G. Maraming nakakapagsabi na maraming kababalaghan o kakaiba sa lugar na ito. Pero yung mga naninirahan dito ay sanay na sa mga kwentong ganito. Taong two thousand four, may pinsan ako na sanggol pa. Nagbakasyon kami sa lugar ng G na tinutukoy ko. Sa bahay ito ng lola ko kasama ang family namin. Dahil bago kami doon, hindi kami masyado pinapagala dahil sa labas lang kami ng bahay magpipinsan naglalaro. Dumating ang hating gabi. Mahimbing ang lahat na natutulog. Pero biglang umiyak yung pinsan ko sa kabilang kwarto. Pinatahan siya ng tita ko pero ayaw tumigil. Nagising na si Lola. Sinabi na baka daw hinangin yung tiyan kaya nilagyan ng langis pero ayaw pa rin tumigil. Pinadede na't ayaw pa rin. Ginawa na ang lahat pero ayaw pa rin tumigil sa pag-iyak. Kaya ang sabi ng lola, baka raw may iba na na nanggagambala sa kanila. Lumabas si Lola sa kwarto niya at pinuntahan yung sanggol at inakay ito. Nilakasan niya yung boses niya dahil sa sabi-sabi nga na kapag gabi daw, huwag hahayaan na malakas pa yung iyak ng sanggol kesa sa boses ng matanda dahil baka isipin daw ng aswang na walang nagbabantay sa baby dahil hinahayaan lang itong umiyak. Gising din kami ng mga oras na iyon dahil sa ingay ng pag-iyak ni baby.
Ilang minutong ganoon yung sistema, kaya binalik ni Lola yung pinsan ko na baby sa nanay nito at pumunta sa pinto. Binuksan niya ito at kumuha ng isang kapares na tsinelas. Nagmumumura na si Lola noon kasabay ng pagsindi niya ng lighter doon sa gomang tsinelas at lumabas ng pinto. Saka binato pataas na pinadaan sa bubungan, sabay sabi ng,
Bakit ang apo ko pa? Kabago-bago lang nila dito eh, diniskitahan mo na kaagad. Umalis ka at dun ka sa iba. Dalhan mo na lang kami ng paa, punyeta ka.
Kasabay noon ay nadinig namin yung parang isang tunog ng malaking ibon. Kaya nilak ni Lola yung pinto, sabay sabing huwag daw maingay. At nadinig na naman namin yung pagaspas at tunog ng tiktik. Binantayan kami ni Lola, pati ng mga magulang namin, hanggang alas tres ng madaling araw, hanggat nakatulog na din sila. Kinabukasan, mga bandang five A M, ay nagising yung mga tito ko para magkape. Dahil nga malabukid yung tinitirhan nila, ay mula sa labas, dali-dali silang pumasok ulit ng bahay at sumigaw. Pero hindi yung sigaw na malakas, kundi mahinang boses lang na parang sumisigaw sila. Pinalabas nila si Lola at syempre kami din ay nagising kaya lumabas din kami, pero hindi kami pinalapit. May nakita kasi silang parte ng katawan ng tao sa labas ng bahay kaya hindi kami pinalapit. Kinuha daw agad nila yon at inilibing. Yun na pala yung nadinig ni Lola na parang may nalaglag mula sa bubong ng mga bandang alas tres daw. Kaya naman kabilin-bilinan sa amin ni Lola, kapag daw may dumaan tiktik ay huwag daw kaming magsabi ng paalang ang amin or kahit anong parte ang hilingin namin dahil bibigyan daw talaga kami. Same scenario din sa tito ko sa Norte Negros. Pamangkin naman siya ni Lola. Lasing daw siya noon kaya tamang tambay lang sa harap ng bahay niya na may hagdan na kawayan nang may dumaan na tiktik at humihingi rin siya. Ilang sandali pa, biglang nalaglag na rin yung karne sa harapan niya kaya kumaripa siya ng takbo papasok ng bahay at takot na takot.
Siya nga pala, yung binato pala ng tsinelas ni Lola sa bubong ay yung matandang naninirahan sa kanilang lugar. Mga one hundred fifty meters lang ang layo nito. Alam naman ni Lola yun na siya talaga, kaya pinuntahan niya yung bahay para mapatunayan.
Ah, ato, nasaan ba ang lola mo?
Tanong ni Lola sa apo ng matanda. Nasa loob po ng bahay, masama po yung pakiramdam niya. Sagot naman ng apo.
Eh, kailan pa ba masama yung pakiramdam?
Tanong naman ulit ni Lola doon sa apo. Ah, kagabi pa po. Meron po kasi siyang sugat sa braso niya, parang mahapdi po eh. At kung titignan po para pong napaso. Sagot naman ng apo kay Lola at ayun na nga, na-confirm na ni Lola na siya nga iyon dahil napaso ito nang binato siya ng tsinelas na goma. Arabo. Taong two thousand six, bagong dating lang ang husband ko sa U A E. Boyfriend ko pa siya noon nung panahong ito. Nakatira kami sa Sharjah sa isang Pilipino compound. Magkakaparehas ang itsura ng bahay. Bungalow at mostly mga kabayan natin ang nakatira. Lumang rehab facilities ito ng mga lokal. Mga merong mental health issues at drug addiction ang mga lumang nakatira doon. The night after na dumating yung husband ko from Pinas, mayroong Bible study na ginanap sa bahay namin. Doon po ako nakatira sa bahay ng tatay ko, along with my two other friends. Mayroong sampung katao na nagpunta from our church. At habang nagdadasal ang preacher, nakayuko at nakapikit ang mga mata namin. Pero itong husband ko ay napalingon sa may koridor ng bahay. Mayroong pumasok na lokal na lalaki, meaning nakasuot ng puting damit. Malaki ang katawan at may headdress. Inignore lang ni husband dahil akala niya ay kasama sa church. Inintay niya ito na maupo or at least na bumalik man lang sa main door. Pero hindi na lumabas ang lalaki. Dahan-dahan lang daw ang lakad nito na tila alam niya kung saan siya pupunta.
Akala ng husband ko ay magsi-C R lang yung lokal. Hindi niya sinabi sa amin itong karanasan niya until the next day. Ilang linggo ang nakalipas. Nangyari ito sa kwarto niya sa flat nila ng tito ko. Hindi kami tumitira sa isang bahay kaya iba ang pinangyarihan ng second incident. Habang tulog siya ng mga bandang hapon, ay bigla naman siyang nagising at may nakatayong lokal na lalaki sa edge ng kanyang kama. Naka-side view ito at nakaharap sa pinto. Pumikit siya ng makailang beses at nandoon pa rin yung lokal. Pagkalipas ng ilang minuto ay nawala din ito. Hindi magkapareha yung build ng katawan nung nakita niya nung una. At ang dami niyang mga na-experience na ganito sa U A E. Pero hindi niya na gustong ikwento sa akin ang lahat. Meron pa nga daw nung nagpunta siya sa Kish Island sa Iran. Merong nag-appear na buong mag-anak na puro shadow lang sa isang hotel. Naghawakan ng kamay ang buong mag-anak at nakatingin sa kanya. Hindi niya makita ang mga muka dahil shadow lang ito. Pero feeling niya ay nakatingin ito sa kanya. May dalawang bata at isang nanay yung hugis ng shadow. At ewan ko kung bakit ang daming kababalaghan sa U A E. Hindi lang po kami ang nakaranas ng ganitong pangyayari. Naalala ko din yung yaya ng mga kids ko na may third eye. Lagi siyang may nakikita na hindi lang niya talaga sinasabi ang lahat sa akin. Dahil sabi ko, ayokong matakot dahil may shift ako minsan na mga ten to eleven P M na ang uwi ko. twenty thirteen, nagstay kami ng tatlong araw sa isang maliit na hotel sa Arsha Korkonisha Ashman na mayroong dalawang palapag lang. Yung kwarto namin ay tanaw yung dagat at yung pool area na wala namang tubig. Doon daw sa loob ng pool, araw-gabi, may lalaking nakatayo sa loob ng pool. Pero hindi naman daw to nakasuot ng panglokal, pero lalaki ito. Kinuwento niya lang ito sa amin nung nakauwi na kami ng bahay.
May nauwi na naman ako. Taong twenty fourteen, nagbagyo kami at pag-uwi namin ng Maynila, unang gabi na natulog ako, binangungot agad ako. May maitim na maitim na tao na parang shadow lang siya na nakasilip sa pinto. At maya-maya ay dahan-dahan na naglalakad papunta sa akin. Tumatawa siya na parang nang-aasar. Parang sobrang totoo siya. At sa sobrang takot ko, nagising ako at yumakap ako sa boyfriend ko. Pero pagyakap ko sa kanya, tumingin siya sa akin at laking gulat ko na yung niyayakap ko ay yung sobrang itim na shadow at tumatawa ulit siya. Dahil na-deceive niya ako, hindi pa pala ako nagigising at panaginip pa rin iyon. Hindi pa rin ako makagalaw hanggang sa tuluyan na akong nagising at hingal na hingal ako. Pagkatapos ng gabi na yon ay parati na akong binabangungot na para bang dinadaganan ako. Hindi lang siya basta hindi ka makagalaw. Mararamdaman mo yung bigat na may pumapatong sa'yo at nagsimula yun lahat pag uwi ko galing Baguio. Ganoon ang nangyari for how many months hanggang isang araw. May nakilala akong albularyo sa isang kainan sa bahay ng kaibigan ko. Family friend nila yung albularyo na iyon. Napansin ko na buong gabi ay tingin siya ng tingin sa akin. Hanggang lumapit siya at sinabi sa akin na mayroon daw akong third eye. Madami daw akong nakikita na dumadaan-daan sa gilid ng aking mata. Nagulat ako dahil tama siya. Madami akong experiences palagi. At nung nalaman ko kung ano siya, ay inopen up ko yung tungkol sa mga bangungot ko na para akong dinadaganan palagi. Pagsabi ko noon ay natahimik siya. Tumingin-tingin siya sa paligid na parang may hinahanap. Maya-maya pa ay sinabi niya na mayroon daw laging nakasunod sa akin. Sobrang itim daw nito na tao na laging nakasubaybay sa akin. Tama sa description ko dahil para nga lang siyang shadow. Lagi daw niyang tinatry na pagsamantalahan ako tuwing tulog ako, na nagkagusto daw sa akin at nandoon daw siya ngayon sa labas, lagi lang nakasunod.
Gulat na gulat ako dahil dinescribe niya yung itsura nung nakikita ko sa mga bangungot ko. Baka daw nakuha ko somewhere at sumunod sa akin. Kaya tama ang hinala ko na baka nauwi ko ito from Baguio. At after noon, nagdasal-dasal siya. Kinausap niya yung espiritu na layuan ako. At pagkatapos ng gabing iyon ay hindi na ako binangungot ulit at wala nang dumadagan sa akin. Hindi ko na din nakikita yung itim na tao. Binabangungot man ako paminsan-minsan pero hindi lang ako makagalaw. Wala na yung feeling na mabigat na dumadagan sa akin. Laking pasalamat ko sa albularyo na yon. Kaso, nung isang araw, ten years later after mapaalis ng albularyo yung gumugulo sa akin, naglaguna naman kami. Pag-uwi ko from Laguna, ay nanaginip na naman ako na hindi ako makagalaw. At for the first time, after ten years, naramdaman ko na naman yung bigat na dinadaganan ako. Nakaupo siya sa tiyan ko at hawak ang mga kamay ko. Pero this time ay babae siya. Naramdam ko yung hindi magandang intensyon niya. Hindi nakakatakot yung mukha niya pero napakaitim at napakabigat ng aura niya. Siya yung tipong mapaglaro at mapang-asar na espiritu. Nakaupo siya sa tiyan ko habang hawak ang mga kamay ko at sumisigaw harap-harapan sa mukha ko habang nakahiga ako at walang kalaban-laban. Nagising ako at hindi na ulit ako nakatulog dahil for the first time after ten years, naramdaman ko ulit iyon. May nauwi na naman ako. Hindi ko na mahanap yung albularyo na nakausap ko ten years ago. Wala na akong kilala. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Sigurado ako na gabi-gabi na naman ito hanggang ngayon, twenty twenty-four.
Istorya Tagalog Horror Stories.